Good morning mga kasari! Welcome back to my channel, Elyn Vlog. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel and i-click na rin ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong in-upload kong mga video. For today's video mga kasari, ay mag-share po ako sa inyo kung paano palakihin ang maliit na puhunan sa sari-sari store. Yun, tama ang inyong narinig. Paano palakihin ang maliit na puhunan. Ito po ang isi-share ko sa inyo mga kasari ay base lang po sa aking karanasan. Hindi po ako eksperto. Kung ano man ang mga nasabi ko na lahat ng mga ideya ay ginagawa ko po yan sa aking sari-sari store. At pag-uusapan po natin ang aking mga uh, ginagawa. Uh, sa hindi ko pa simulan, um, noon mga kasari ay hindi lang ito uh, ang nakita nyo na ang paninda ko noon. Wala pa akong butin, yung bigas, wala pa ako niyan. At hindi pa ako nagtitinda ng mga alak at yung mga Red Horse soft drinks, hindi pa, dahil ang aking puhunan ay three thousand lamang. At ganito na po ang aking mga paninda ngayon. three thousand lang po. Ang unang-una ko po na paninda ay yung mga madali lang pong maubos, yung uh, oil or mantika, asukal, kape, noodles. Yan lang po. Yan lang po ang aking uh, binibili sa aking uh, para patin, para tinda or para sa aking mga uh, customers. Ngayon mga kasari, sa awa ng Panginoon ay marami-rami na po akong mga mabili. Noon ay three thousand lang ang simula, at kapag marami na akong mga um, yung mga naubos ng mga paninda ko ay ibibili ko kaagad. Hindi po ako na um, yung mga pera ay ipunin ko, paramihin ko muna bago ako maggrocery. Hindi po ako ganyan. Kapag meron akong binta sa isang araw, bili ako kaagad. Yan ang ginagawa ko. Unang-una po mga kasari, yan po ang ginagawa ko. Kapag meron po akong binta sa isang araw, binili ko agad. Dahil um, isa po yun sa nakita ko na ideya na gusto kong mag-ipon. Pero sa ngayon, dahil nagsisimula pa lang ako, hindi po pwede ipunin ang pera dahil uh, lumalaki pa ang puhunan natin kapag idagdag yan sa ating mga paninda.
At ang pangalawa ko po mga kasari, ang ginagawa ko ay hindi po ako nagpapautang dahil risgo po yan magpapautang dahil isa po yan na um, maubos ang ating paninda pero wala tayong mabili dahil nasa listahan po lahat ng mga pera natin. Kaya sa akin guys, sa akin mga kasari, ay hindi po ako nagpapautang dahil kakasimula pa lang at saka maliit pa rin ang aking puhunan. Hindi yan natin maiwasan mga kasari, meron talagang tao na umuutang. Um, ang ginagawa ko mga kasari, pinagsasabihan ko na isang linggo ang pinakamataas na um, utang kung kanilang babayaran, isang linggo lang po ang pinakamataas. Kaya uh, nakaintindi naman sila, pero meron talagang hindi. Kaya uh, sa nakita ko, hindi naman pwede hindi tayo magpapautang. Alam nyo naman, kapag meron tang sari-sari store, meron talagang umuutang. Kaya yun, pinautang ko, pero may limitasyon po ako. Dahil maliit lang ang ating puhunan, pinautang ko lang ng fifty pesos. Yan po ang pinakamataas, fifty pesos. At pinili ko po ang papautangin ko. Yun lang ang mga taong uh, marunong magbayad ng isang linggo. Yan po. Meron talagang mga kapitbahay na magsasabi na ah, iba na, iba ka na talaga kapag meron kang sari-sari store dahil hindi naka, hindi ka na magpapautang. Ang sama ng ugali mo. Meron talagang tao na ganyan, pero huwag mong pansinin yun dahil pag pinansin mo, yan, gumagawa ka ng uh, mayroon kang masasabi na masakit sa kanila at ikaw ang may kasila, may kasalanan. Kaya uh, iwas na lang, ayoko nang magsabi na sa naranasan ko, ayoko na lang magsabi kung ano, basta ito lang po ang ginagawa ko na may papautangin ako pero may limitasyon at fifty pesos lang yun. At sa awa ng Diyos mga kasari, ito na po ang nakikita nyo ngayon ay um, ang aking puhunan na parang nasa twenty na yata. Parang ganyan, parang nasa twenty thousand na siguro dahil hindi ko pa na uh, natutal sa ngayon na uh, taon. Dahil meron akong bigas at meron akong mga butin, meron akong mga alak, at meron na akong mga Red Horse, at saka um, meron na akong mga Ano pa, magpapautang na din ako ng uh, pera. Kung uh, may naipon ako, ipapautang ko para uh, may tubo po siya sa isang buwan. Yan po ang ginagawa ko mga kasari para madagdagan ang aking puhunan sa sari-sari store. Ibang-iba talaga mga kasari kung meron tayong negosyo kahit nasa bahay lang, lang tayo. Dahil kapag nasa bahay lang tayo at wala tayong ginagawa, wala tayong pera, ang naka ang naka-advantage po dito mga kasari na meron po tayong negosyo ay meron po, po tayong pinagkukunan kung meron tayong mga kinakailangan. Ayan po. At nakita ko mga kasari, mas malaki ang ating uh, maila, malaki ang ating maiipon kung meron tayong sari-sari store dahil tulad ng uh, ang tubo sa akin mga kasari, ang tubo ko ay ipinaglista ko. Nakita ko sa isang uh, pagbili ko sa isang market, pag uwi ko, uh, maghanap ako ng uh, ballpen at saka notebook at ilagay ko kung magkano ang tubo ko sa isang uh, pagbili ko sa isang araw. Kaya nakita ko at kung ganyan ako mga kasari sa ngayon ay uh, ipinagtabi ko ang hindi ko pa siya na naibili. Yan po mga kasari. At yung perang natira na hindi ko pa naibili, ayun, ilagay ko sa lagayan at yun ang pinag-iipon ko. Pero kung makita ko na kung may stocks pa ako, may ipon ako. Pero kung wala na akong stocks, ay yan po, ipinagbili ko mga kasari para naman idagdag sa aking puhunan. Yan po ang aking uh, ginagawa sa aking mga uh, paninda mga kasari. Sana meron po kayong natutunan sa aking uh, videong ginagawa dito. Kung nagustuhan nyo po at um, meron po kayong natutunan, uh, paki-like and share na rin para marami pang ma-inspire na magnegosyo sa sari-sari store. Yan po mga kasari. Hindi po Malaki ang ating tubo sa sari-sari store. Pero kahit nasa bahay lang tayo, meron po tayong tigpiso o singko sa kada araw. Meron talagang maiipon mga kasari. Kaya ano pang hinihintay nyo? Kung meron kayong three thousand or two thousand, pwede na po kayong magtayo sa isang sari-sari store. Maliit na negosyo, meron ka rin ding piso-piso kada oras o kada araw. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagpapanood at paki-like and share na rin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta sa aking